So yan, ilalaga ko na siya. And then, pag kulo ng kulo, after thirty minutes, patay na natin to. Ta dahil bukas ng umaga, madaling araw, tsaka ulit natin lulutuin. Yan. Tipid sa Solane. Lagay natin. Ito. Ito, tapos yan, patatas. And then, maglalagay tayo ng patis
What? What the fuck?
at bawang. Yun lang. Tapos, pamintang buo. Itay. Okay. Ayos na yan. So, yan. Um, thirty minutes nang nakalipas. And kulo na siya ng kulo. Oy. Slow fire lang siya mga idol. Ganyan pag nagpapakulo ako. Tapos, cover ko na yan. And then, ganyan na siya overnight. Tapos, madaling araw, lulutuin ulit natin ng another thirty minutes. Okay. Yeah. And then, maglalagay pala ako ng saging. Saging dito eh. Ito. Ito lang kasi mahal. Ah, lalagay natin para tumamis. Alright. Maglalagay lang tayo ng konting magic sarap dito. Vetsin lang dapat pero wala eh. Konti lang naman. Dagdag lasa lang. Tapos yan.
So, ayan, titikman na natin itong ginawa kong baon, baon ng aking mag-ina. Tingnan nyo kung gaano siya kalambot. Oh, ha? Oh, di ba? Ha? Oh. Super lambot yan mga idol. Ganun ang technique ko kapag nagpapalambot ng karne. Iluluto ko siya ng gabi ng thirty minutes, tapos papatayin ko yon hanggang sa kumulo. And then, kinaumagahan, ire-recook natin. Doon na natin yan titimplahan. Diba? Nakatipid ka na sa gasol. Okay, so kain na.